Ano ang nasa loob nito. Oh, unboxing po tayo galing Pinas. O, tignan nyo pagka papuntang abroad. Ang pangit ng ano, pagkabalot. Pero pag ikaw naman ang papuntang Pilipinas, ang ganda ng balot. Tignan natin kung ano ang mahiwagang nasa loob nito. Pati si Dina, hindi niya alam to.
Alam ko yan.
Oh. Hindi nga. Unboxing tayo, guys. This is galing sa my beloved kong ano, Labi Love. Habi Dab.
Sana all may love.
Oh, di ba, Dina, maglabi love ka din para may magpadala sa'yo. Hirap naman buksan nito.
Oh my goodness.
Kung sino yung unang makahula nito, except kay ano, kay Mami Pat, Eva, Patmos.
Magkano, magkano? Magkano, magkano?
Eh, syempre, isasabihin ko pagka nakaset na yung LS. Ay, yung ano, LC.
Wala tuloy akong may LS ngayon. <laughs> Dapat bukas Aandar.
Ayan, guys. Unboxing po tayo. Oh. Ito ay naka-frozen. Tapos tinanggal ko kagabi para ma-defrost siya. Oh, ayan na guys. Wait lang. Para ano naman siya, para surprise. Tantaran. Okay. Eto na siya. Okay. Guys, ito yung laman ng binuksan natin. Mga Ilocano lang ang nakakaalam nito, I mean yung taga-Abra. Ito yung exotic food namin. Tinatawag namin kangkanool. This is ano, nakukuha lang to guys sa ano, sa bundok. Tapos ano lang yan, mga June, July, August, pwede mong kunin ito. And ano, yung biyanan ko, ibinoiled lang niya ito ng ano, ng suka. Tapos paminta. Ngayon lulutuin ko naman to ng adobo. I-adobo natin to guys.
Exotic food namin ito. Ito guys, yung isang ganta is 1,500 dati. Yung ano, mahal ito eh kasi bibihira tong nakikita, may season and then mahirap hanapin kasi itong ano na to, itong mushroom na ito. Ito guys is mushroom. Exotic namin doon sa Abra. Tapos, mahirap to, kukunin natin ito sa may kahoy, punong kahoy doon sa baba. Halukayin mo talaga yung mga leaves, yung mga dahon para makita mo siya. Nung hindi pa siya luto, ang kulay nito guys is white. Guys, iluluto na natin ng adobo.
Okay guys, Igigisa
Gisa na natin, gawin na natin yung ano. Gisa lang natin kunti yung bawang at saka sibuyas. Para gawin natin adobo. Adobo, baby. Yan guys. Painitin lang natin kaunti yung kaserola. Tapos ilagay natin yung bawang. Ang pag ano ko sana guys, ilagay ko na lahat dyan sa ano, sa loob. Kaso nga lang, igisa ko naman kasi nagiging frozen siya. Para maiba naman ang lasa. Okay. Ito ang aking bewang. Bewang na siya, hindi na siya bawang. Lulutuin natin yan guys, yung mushroom or tawag namin kangkanool sa Ilocano. Gibgibok naman sa Itneg. Kain lang natin na magiging golden brown konti yung bawang. Ayan guys. Lagyan na natin yung sibuyas. Opa. Lagay na natin to guys. Yung mushroom.
Luto na to guys. Actually, luto na to sa Pinas. Niluto na yung biyanan ko. Kaya, ano, parang kumbaga i-reheat na lang natin. O kung gusto mo naman, ano, maiba yung taste, kaya i-adobo natin. Kasi pwede na itong kainin eh, kung tutuusin, kasi luto na siya. Kaso nga lang, naka-frozen kasi ito, kaya medyo, ano natin, lulutuin natin ng maayos. Lagyan din lang natin ng kunting tubig para hindi naman siya masunog. Konting toyo, kasi may toyo na to eh. May toyo nga din yung nagluluto eh. Diba? Yan. Kasi may toyo na din ito. Pati yung nagluluto may toyo din. Kaya dagdagan lang natin ng kunting toyo para tupakin pagkatapos nito. Ganun lang yon. Tapos maglagay din tayo ng suka. Ginagamit namin suka dito guys is apple. Hindi naman apple cider. Pero, ano, apple, apple. Then, maglagay tayo ng paminta. Kaunting, chan-chan! Alam niyo na kung ano yan guys. Oh, diba? Mekos-mekos natin ng kunti. Tapos at the end, ano, lalagyan natin ng olive oil na konti para naman siya magiging totoong pagkain. Titikman natin kung may lasa bago natin takpan. Meron naman.
Lagyan lang natin ng kaunting patis instead of asin. Ayan. Tapos yung ano, ay, hindi durog na paminta. Ganyan ba? Ang pa-amoy-amoy lang. Tapos guys, ano, lutuin lang natin yan ng 10 minutes kasi luto na siya eh. And then pwede na siya. Takpan natin. Maluluto na siya. Ayan na siya. Ready na. Oh. Paanohin na lang natin kunti yung tubig. May inalagay po tayong kunting tubig, suka, at saka yung soy. Yan guys, oh, yan po yung aking mushroom or tinatawag naming kangkanool sa amin. Ayan guys, wait lang. I-ano natin kasi kumukulo. Ayan na po siya. Tantaran! Guys, let's eat na. Marami na naman kaming makakain nito. Pero hindi ko alam guys kung marunong kumain yung kasama ko dito kasi hindi niya yata alam tong pagkain na to. Pero sa amin na taga-Abra, kilalang kilala ito sa amin at saka ano, mahal ito sa amin tong kangkanool na sinasabi namin. This is mushroom guys. As I've said nung una na ito ay may seasonal lang siya. Nakukuha mo lang ng around July, August, September, mga ganyan. Yung tag-ulan ba? Tag-ulan lang ito. Kaya bibihira lang ito na nauulam namin. Once in a year lang ito. Ito guys, maraming maraming salamat. Luto na ang aming mushroom. Kainan na guys. Salamat sa iyong panonood. Goodbye. Salamat po.